Kasama natin ngayon sila Tatay Nestor, syempre pamangkin, pinsan ni Rheina. Pinsan po ni Rheina, syempre si Jomar at si Kalingap Dan. So samahan po natin si Rheina na magpa-check up kasi po nung mga nakaraan daw po ay mukhang napapadalas po yung pagsumpong ni Rheina po mga kalingap. So syempre nakakabahala po yung ganun. So pa-check up po natin ulit. Ayan. Ayan mga kalingap, let's go.
Let's go.
Let's go.
Sabi mo, let's go.
So ayun na. Okay guys, andito muli ang inyong Kuya RJ Moto para sa isa na namang reaction tungkol sa pagkaka-overdose ni Rheina. Dito po sa video na ito, dito po natin malalaman yung buong istorya kung bakit pandalas yung kanyang pag-atake nung nandun pa siya kay Lolo Nestor. At paalala lang po na itong video na ito ay late upload. Late na po na i-upload ni na Kalingap Ian, no? Ito po ay kuha nung nandun pa si Rheina kay Lolo Nestor. At ito ay bago pa ibalik ni Mama Melanie si Rheina kay Ate Roda, ano. Baka po kasi magtaka kayo pag nakita niyo si Lolo Nestor sa video na ito. So yan, bago natin panoorin ay tuloy-tuloy lang po natin suportahan ang lahat ng mga adhikain ng Kalingap ni na Kuya Val Santos Matubang, si Ate Edna Vlogs, at syempre kay Kalingap Rab, ano. Ito po, panoorin po natin guys.
Itong olanzapine, sinasabay mo ba ito sa clozapine?
Bumalik kasi sila kina Doktora De Los Reyes.
Hindi po, itong ito, Losapin, saka clozapine, ito pinagsasabi ko hapon lang po.
At
Wala naman po akong reseta ng olanzapine eh.
Hindi po itong kinuha sa
So may iba kayong gamot, may iba kayong
ito pharmacy din po ito sa center sa amin.
So binibigyan ng ibang gamot.
so yun guys, medyo mahina yung audio ng pagkaka-upload nila, no? So ito, lilinawin ko lang. Tinanong ni Doktora De Los Reyes si Lolo Nestor kung bakit may ganong klaseng gamot na pinapainom kay Rheina na hindi naman po ito nireseta ni Doktora De Los Reyes. At ang sagot nga po ni Lolo ay meron doktor sa kanila sa Dalnak siguro, doon sila bumili ng gamot. So ipagpatuloy po natin mga kalingap, no?
Bukod sa clozapine.
Okay po.
So bumibili kayo ng clozapine o hindi, pag may clozapine, pag meron ito, hindi na kayo nagbibigay nito o paano?
Ngayon po lang, pinagsasabi ko po ito isa nito sa hapon ito. Ito, hapon ko lang naman siya pinainom. Kasabay nito Pyridine, bali tatlo na sa hapon. Ito Pyridine naman po yan, 3 times a day, maga, tanghali, hapon.
Pero yung gamot katulad po ng lamotrigine, hindi nyo na binibigay.
Wala po akong,
Hindi nyo na binibigay ng iba, binibigay lang yan. Diba?
So ito, ilang milligrams ang binibigay niyo. Pero kung wala ito, wala na. Hindi niyo nabibigay. Kung wala, kung hindi kayo binigyan.
Yun po, yan.
Wala na, ito na lang.
So yun guys, narinig nyo, tanong ni Dr. De Los Reyes, yung isang klaseng gamot na ubos na, no? Pagkaubos na, hindi na nila pinapainom si Rheina. Kung natatandaan po ninyo, mga kabilin-bilinan ni Kalingaprab dati, na kapag po bago maubos yung gamot ay magsabi sa kanya para mapadalhan si Lolo Nestor para kay Rheina, no? Pero parang hindi po nangyari kasi yung mga ganong usapan. So tuloy lang po natin.
Tatay, huwag na kayong kumuha ng gamot sa iba. Baka yung nanginginig siya, baka yung time na nadodoble.
Mangontra. Opo.
Yun po.
Kasi nakakadoble po, manginginig ka po, side effect na nasosobrahan nito, nag-aatake.
Yung dose.
Ay, kaya pala. Siya nga po ba yun nga po ba yun nga po.
Nanginginig, baka yun yung dahilan. Ay, yun niya ako ito sa tatay, oh.
Para saan po yung ano ganyan?
Ito,
So yun guys, no, post po natin ulit. Ang narinig nyo yung sinabi ni Doktora na pinigilan niya sina Lolo na bumili ng ganong klaseng gamot ulit kasi parehas lang din nung nireseta ni Doktora. Ang nangyari po, pinagsasabay ni Lolo Nestor painom yung reseta ni Doktora de los Reyes tsaka yung nabili sa kanila, butika ba yun or center, health center sa kanila. So doble yung gamot ni pinapainom na magkaiba man ng pangalan, pero parehas lang po yung nagagamot nun. Kaya nangyari, overdose po si Rheina. At ang naging epekto po ng overdose na yon, yung palagi niyang pag-atake. Yun po, kaya mamaya may explain po ako. Tuloy lang po natin dito.
at saka ito pareho sila para sa psychosis.
Ay!
Yun na.
Ay, ito parehas.
Yun yung sabi niya, tita.
Kaya pala.
Ma-overdosage po siya.
Oo, kaya pala po.
Oo, isa na lang ginagamit natin, clozapine. Kasi clozapine ang
Ah,
Saan galing yung ano?
pinakamagaling para sa isip na
Isip. Ay, ano po siya? Parang pampakalma, ganun?
ano siya, psychotropic ang tawag doon, parang yung paulit-ulit ng isip mo, inaano niya, yun, kinakalma niya, inaalis niya yung
Pampa... Ah, parang ini-slow down niya.
Okay.
naririnig mo na hindi dapat maririnig, yung nakikita mo na hindi dapat makikita. Kaya ito na lang tinataas ko para hindi na magdodoble.
Opo, opo.
Tapos ang side effect naman nito, dito natin kinukuha, dito ito ang tapang kontra doon sa side effect.
Pangkontra doon sa side effect nito po.
Ay, opo.
Kaya isang tableta 2 times a day ito.
So, bali po, Dok, dalawang gamot lang po ang iinumin.
Dalawang gamot lang po dapat.
Oo, kaya lang may gamot pa ako na hindi ninyo binibigay.
Okay po.
Ano po?
Yung gamot sa seizure.
Ano po yun?
Yung lamotrigine, ito sana yung gamot sa seizure. Hindi
Ayan.
Lamotrigine.
binibigay. Bakit hindi kaya nabigay noon?
Meron bagong gamot.
O baka nabigay niyo, hindi niyo lang alam kasi.
Hindi ko kasi alam kung sino nag-ano.
Wala po. Wala po ako nung last time po, no.
Wala din ako.
Oo.
Basta check mo yung mga gamot na binibigay ninyo.
Sige po.
Dapat nandito.
Apo.
Kasi ito anti-seizure, pero ano din, nakakatulong din madiretso yung isip.
Opo.
Bali.
Hindi ko alam kung nagsimula tayo noon kasi nakalagay dito half tablet 2 times a day. Nagsimula tayong 1/4. Naalala niyo ba yon? Na meron tayong gamot na sinimulang 1/4 tapos
So yun guys, no? Ang ano kasi, ang problema ay hindi sila nagsabi kay Kalingaprab. Kumbaga nagpa-ano sila sa kanila, sa ibang doktor na hindi naman dating pinagpapatingnan. Kaya ang nangyari, siguro nga nung pumunta sila sa doktor na yon, sa kanila, sa health center o ano man yon ang tawag nila, hindi siguro inexplain ni Lolo Nestor kung ano yung mga kasalukuyan na pinapagamot kay Rheina. Tama naman po yung reseta ni ano, nung nasa health center sa kanila. Kasi yun naman po yung tama talaga, ano. Kanya nga lang, doble na. Dapat siguro ay inexplain din ni Lolo Nestor na, or pinakita niya sa doktor na yon kung ano man yung mga kasalukuyan na pinapainom para hindi sana nagkanda doble-doble. Ayun, sabay na pinapainom kay Rheina, overdose ang nangyari. So, maging aral po yan kahit po sa atin siguro ay tatandaan po natin yan pagka paiba-iba ng doktor. Kailangan i-explain natin sa bagong doktor kung ano yung mga gamot na pinapainom para maiwasan po yung ganitong kaso, ano, ganitong pangyayari. So, yun mga kalingap. At, pero, ang kagandahan naman po, ang pinakamagandang part dito, hindi ko na po kinuha na video kasi masyadong mahaba. Ang pinakamagandang part dito is ang laki ng improvement niya. Pina-assess kasi ni doktora, in-assess niya si Rheina kung ano na yung mga bagong nagagawa niya na sarili lang niya. Ayun, kagaya nung nandun pa siya kay Ate Roda, no? Nung hindi pa siya binabawi ni Lolo Nestor, nakakapagluto na rin naman siya doon. Kumbaga, yung mga prito-prito lang, ganun din ginagawa niya doon sa Dalnak. Tapos, di ba dati, sabi ni Ate Roda, naglalaba siya or kaya tumutulong siya. Ganun din ginagawa niya doon sa Dalnak. So, matagal na po yon na improvement. Ngayon lang po na-assess ni Doktora. So, yun po mga kalingap, ano? Sana po ay tuloy-tuloy na yung paggaling ng, ano, ng ating prinsesa. Prinsesa ng Kalingap para Magiging masaya po ang lahat na umaasa na talagang gagaling siya. At salamat sa mga sponsor na nagpapagamot kay Rheina po. Ano, hindi ko man po mabanggit yung mga pangalan ninyo kasi baka magkamali po ako ng bigkas. Basta alam niyo na po kung sino kayo na mga nag sponsor kay Rheina. Maraming salamat po sa inyo. Hanggang dito na lang yung video at magkita-kita tayo muli sa aking susunod na upload. Tumuli ang inyong Kuya RJ Moto. Paalam.
Kung nagustuhan ninyo ang video na ito ay pakibigyan naman ako ng isang like at kung hindi pa nakasubscribe ay pakipindot na rin po ang subscribe button. Maraming salamat at abangan ang aking next upload. God bless po sa lahat.